SparkleArtistCenter, sinubukan umanong pag-aregluhin si RitaDaniela at ArchieAlemania. Dismayado ang ilang netizens matapos mapabalita na ang isa sa mga unang aksyon na ginawa ng GMA Sparkle ay ang pag-ayusin si RitaDaniela at ArchieAlemania. Matatandaang nagsampa ng reklamo si Rita laban kay Archie dahil umano sa ginawa at sinabi sa kanya ng aktor noong sila'y nagkasama sa isang Thanksgiving party. Ayon sa ulat ng PEP, imbis na parusahan si Archie ay sinubukan pa ng talent management ng GMA na kumbinsihin si Rita na palagpasin na lamang ang ginawa sa kanya ng aktor. Nag-alok din umano ng salapi ang kampo ni Archie ngunit tumanggi ang aktres na tanggapin ito. Hindi naman nagpatinag si Rita at hinintay lamang na magkaroon siya ng budget para makakuha ng abogado at panagutin si Archie sa mga ginawa nito sa kanya.